What's up guys? At nandito tayo ngayon sa Jollibee, no? At mag-o-order daw yung ating bossing dyan. Sir Job, shout out. Uh, at kay Sir uh, John, shout out po, no? Kay sa Jollibee guys. Ayan, oh. Pili tayo ng order dyan mamaya mga kasarap. <laughs> So yun guys, mag-waiting na lang tayo mga kasarap. Kasama ko si Sir Job. Siya yung bumili. Maaga pa kasi wala pang uh, tao halos. Hindi pa masyadong madami ang tao dito ngayon guys. Mamaya bibili daw kami ng rambutan sa labasan. Ayan si Sir Job. Sir, upo ka muna sir. Malayo pa ang biyahe natin. sixty. Ah. Ayun ang masarap guys, no? Yung, ayun oh, C G three. Mga kasarap, no? Uy, grabe oh. Pang ilang person yun mga kasarap. Pang maramihan. Diba? Mga tropa natin dyan, oh. Mukbang tayo. Guys. So, ito yung ating number mga kasarap. Ah, malayo pa. Ayun oh, sa pangilalim. Ayun na guys, sa tinawag na to.
Masakit.
Thank you. Guys, tingnan natin yung ating bossing dito na bumibili ng rambutan. Ang dami ah. Lansones. Dami oh. sixty lang ang kilo.
Ano ba, madam? Ano ba niya? Ano ba isang kilo?
Kabila. Oh. Okay. Alright. Adjourn na kami mga kasarap. Uwi na kami. Sheesh.